You wanna be?
You wanna be?
Tama na may relax ah.
Ano? Ano, ano, ano?
Tama ng mali.
Tama!
Tama na yung relax ko.
Back sa amin, Marta Tadana Tadaler with All-Star Pro! But before anything else, intro, come to Mama! So, ayun na nga. Actually, pupunta tayo ngayon ng mall para mag-enjoy naman.
Yes!
Shopping-shopping, ganyan.
True!
Ngayon, convoy to kasi marami tayo. So, yung mga boys nandun sa isang sasakyan. So, dito yung mga girls.
Yes!
Girls bonding!
Girls Money again!
Eh! Ito naman, di ka masaya.
Kayo naman ang girls kasama, di ba?
Pagod na ako eh. Girls bonding nga dito!
Girls bonding nga eh!
<laughs> Bonding lang! <laughs> Wala yung gender reveal. <laughs> So, pupunta tayo ng mall kayo para mag-shopping, mag-enjoy, and mag-relax. Ayan, so let's go! Nandito kami sa mall! Oh my
Yeah! May malungkot na naman sa likod.
Ito naman. Ay ba kami kasama?
Okay lang yan.
Hindi mo kami love?
Magpa-bonding lang eh.
Hindi naman sa ganun. Lagi na lang kayo yung kasama ko.
Kikitain na natin sila. Oo, kikitain na nga natin sila. May kasama ka ng mga boys.
Promise.
Eh, promise. Bibigyan kita ng maraming boys. <laughs> Kailangan mo na ng bagong clothes. Sige na. Ay, bags. Sige na. Nandiyan naman yung sugar daddy mo eh.
Daddy?
Daddy.
Ay, daddy, bibigyan na natin.
Bagong bag? Ako ba walang bagong brief?
May ano eh, may camera, may camera. Oh, bilisan mo, panggap tayong sweet. Scripted na naman tayo ito mo.
Ano, pag may bayarin, sweet ka sa akin? Hindi na.
Ka!
No?
Kakanta ko dito.
Pag may nagtanong kung kasama kita, sabihin ko,
Kakanta ka dito.
Kantahan mo, kanta.
ano?
You better, better.
Ano kakantahin mo? <laughs> Palit ka na ng ano, magpalit ka na.
Sige.
May kasama pang card.
At least pag ano, magagamit mo pagbukas
Oo.
Ayoko.
mo. Bilis.
Okay pa ako. Ma swerte itong wallet ko eh.
Ano, bagong buhay na.
Maganda nga yung ganyan. Akin ang, magkano nga po ulit?
Hi!
Yeah!
Hi!
Panis ka dyan.
Los! Sugar mama.
Kunin ko na.
Malaki sahod niya na, no?
Ang dami ko namang binili. Oh my God.
Taray, ang dami naman.
Dami.
Ano, ang dami mong binili. Pero mas malaki yung binili ko sa'yo.
Malaki sa'yo. Konti naman ang inyo. Walang magpapatalo. Mas marami akong binili. Andiyan na yung boys. Buhatin mo.
Pare, ang dami naman.
Buhatin niyo lahat.
Oh, buhat!
Walang magpapatalo.
Buhat! Oh, girls bonding, let's go!
Let's go.
Balikan namin kay Ayo. Balikan namin kay Ayo. Boss, pagod na, boss.
Content ka!
Content lang!
Gago, papalit ka sila. Nice yay. Pare, alam ko pare, labag sa kalooban mo yan, pare. <laughs> Naka-cut shoes, naka-cut shoes, pare. Ito lang, sakto lang. Sakto lang, pare.
Parang gigibaga,
Malupit, malupit. Oh, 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 oh.
Nandito na naman tayo sa Healing Your Inner Child. Diyos ko, kahit wala na tayong pera, nadamay na naman sila. Heal ako ng heal, Diyos ko, hindi ko alam kung inner child ko pa ba yung may problema. Pero yun nga, mi amor, naglaro muna kami bago namin ituloy ang kakain ko yan dito sa mall.
Ako, yayoy! Andiyan na ako, ah! Nasa kaliwa mo ako! Yayoy, nasa kaliwa ko, yayoy! Oh, oh, oh.
Naiwan na naman si Petty. Alis ka kasi ng alis, ha? Alis kasi ng alis.
Sige.
Revenge.
Kung saan saan sumusuot eh.
Usa mo na!
Ito na, ito na, go na! Kung saan saan ka sumusuot eh.
Alis kasi ng alis.
Umihi lang daw, umihi lang.
Umi! Saan umi?
Iniwan niyo ako talaga.
Tinatawa na ka ni Yayo.
Ano naman ang ipis ko.
Isa ka pa, eh, lagi yung ganyan eh, no? Hindi mo ako jowa, no?
Parang kanina, tinatakwil mo ako ah. Ngayon, jowa na kita.
Tawag mo kasi daw kanya sa kanya kanina, Impacta. At Impacta Felicity.
All by myself. You wanna be by myself anymore.
Joanna B.
Tama na may lyrics ah.
Ano? Ano?
Tama yung lyrics ko.
Ano? Tama yung relax?
Ikaw ang may kasalanan. Ikaw ang may mali.
Ano, ano, ano? Tama!
Tama yung lyrics ko.
Relax.
Ba't ka natawa? Lyrics nga eh, di ba? Hindi mo alam kasi yun.
Ano?
Hindi mo alam yung mga lyrics ko.
Ano ulit? Relax! Okay. Ano ba to? Ay, ano ba to, babe? Relax!